Hindi importante yung dami ng followers eh, kundi yung ano, kumbaga yung objective ng content creator. Yung
Kinikilala po namin talaga ang mahalagang contribution ng mga bloggers. Napakalaking tulong niyo po sa tourism industry, lalo na po sa pagtataguyod ng branding. Ang mga bloggers po talaga ay rich po sa mga insights kasi kayo po yung nasa locality at immerse po kayo at rich po yung information na naibibigay niyo. Dati po, talagang mahirap po ang advertising, ang promotion, pero sa pamamagitan po ng mga bloggers, napakalaking tulong niyo po para mabilis po na mai-promote ang iba't ibang mga products, mga tourism-related establishments po sa ating lalawigan. Pamahalaang Panlalawigan ay nakasuporta po sa Bulacan Bloggers kung paano rin naman po kayo nagpapakita ng suporta sa amin. Love Bulacan, Bulacan, babalik-balikan.